Hi guys, good morning. For today's video, nakadaan kami sa isang tindahan na maraming tindang kakanin. Tingnan nyo guys, ang dami nilang tindang kakanin nakabilao. Mayroong puto, biko, suman, kutsinta, tsaka puto na iba't iba ang kulay. So nakakaengganyo talaga. Nakakaengganyo talaga ang kulay guys. Nakakataka, mukhang masarap naman yung ano nila pagkain. So napabili yung inyong lingkod dahil naengganyo ako. Ah, mayroong biko na mukhang ube ang kulay. Yan. So ito na lang yung pang Noche Buena natin guys. Kakanin. Iba't ibang klase ng kakanin. So ayan guys. Ayan, dami. Yung may ano, yung ticket na papel, ano na yan, uh, sold out na yan. So yung lingkod ay nakabili na lang ng half, half bilao yung, yung walang suman kasi ano, nagkaubusan na, sold out na yung paninda nila. So halos lahat dito ay order na. Mayroon ng may-ari. Ayan. Pumasok pa din ako sa loob. Oh, tingnan nyo. Ang ganda tingnan ng kulay ng puto. Kakainggan nyo. Meron yung kutsinta na may malaubi ang ano. Yan. Sarap nun guys. Meron din sila.
Panos karon gabi.
Mayroong
Pangalan dani dam, pangalan dani.
may macarons din sila.
Ay, aha na, ma'am.
Kani?
So, marami silang
Ay, makaron.
Ni ba kani?
kakanin, mga dessert.
Makaron. Ay, kutsinta.
Pagkatapos kumain yung mga ano natin hindi
Kani? Macarons.
Makaron.
macaron, pang dessert pagkatapos kumain.
Dami nilang baligya oh.
Saka mayroon din silang ano, peanut butter, one hundred lang butter nila.
Ang baligya guys. Pila man eh? one hundred.
So, tinapay na lang ang kulang.
Kada Pasko yun, makuha na ni.
Ay, kada namay.
Palaman natin sa tinapay, peanut
Gapa-order pa ko sir.
Ah, naa pa order.
butter.
Ah.
Yan guys, salamat.